Hi guys! It's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay pupunta ng fishing supply para bumili ng lambat. So come on guys, samahan niyo kami. Let's go! Alright, nandito na tayo ngayon sa fishing supply para bumili ng kailangan nating lambat.
Isang daan.
No? So ito yung ating four zero five. Ayan yung ating panglabas. So triply net pa rin yung gagawin natin. So,
zero fifteen, G fifty mata.
ayan. So dalawang panyo. Dalawang panyo yung bibili natin dito. Ayan yung gagamitin natin na panggilid. Kasi yung panggilid natin na ginagamit ay marami ng sira.
four eighty na lang. four eighty na lang daw po. four eighty.
So magbabago tayo ngayon.
zero thirty. one three thirty.
So ayan, kailangan din natin ng lubid dahil magbabago tayo. Ito yung ating size four and by six.
Saan sila? Magulo pala rin.
Alright, mga idol, uwi na tayo. So nakabili na tayo ng kailangan nating materyales.
Dito na rin tayo ulam.
Paggagawa naman ng ating maggagawin sa susunod na video natin. Alright mga idol, hindi pa tayo makakapag-start maggawa ng ating lambat. Gawa ng itong ating resibo ay chinek ni Oshino at napansin niya na kulang yung resibo, yung lista. So eto, papakita ko sa inyo. So ayan mga idol, yung ating resibo ng pinamili nating mga materyales. Itong ating lambat ay dalawang panyo yan. Ayan.
So, isang panyo lang ang nakalista sa halip na dalawang four eighty yan, equivalent to nine hundred sixty po siya dapat. So, nakalista lang dyan ay isa lang, kaya lugi yung ating pinagbilan. So, ibabalik natin tong ating resibo para ibigay natin yung karagdagan pang four eighty. So, ito mga idol yung binili nating dalawang lambat na Gis ang sukat na pang aligasin or pambanak. So, ang isang panyo nito ay nagkakahalaga ng four eighty. Ang nasa resibo natin ay four eighty lang. So, lumabas na walang bayad tong ating isang panyo. Kaya pupunta tayo uli ng fishing supply para ibigay yung kulang pa. Ipapakorek natin yung ating resibo. Ayan, mabuti na lang at may service tayo dahil makakabalik tayo kaagad. Ang pamasahe dito sa amin kung wala kang service ay sixty ang balikan papunta doon sa fishing supply. So let's go! So, on the way na tayo to fishing supply.
Leonie.
Kuya.
Mali yung lista ni Ate Leonie. Dalawa yung binili namin, isa lang nakalista rito.
Ay!
<laughs> Dalawa.
Ay, say thank you naman, kuya.
O, sige. Hindi, pakiano na lang ng ano, resibo ulit.
Dalawa ba yung ano mo?
Oo, dalawa.
Yung zero fifty mo?
Yung ano, yung pangaligasin.
Yung kakaligasin yung zero fifteen na G's, dalawa yun. Yung zero four, isa lang. Bali, tatlong, tatlong lambat lahat yun.
Ah. <laughs> Nakita namin pag ano namin, ay ano, yan.
Ah. Oo. Dagdag na lang ng four eighty.
O sige, sige, ano, sana na lang sa resibo.
Ay, dagdagan ng...
Di pwede palitan na lang resibo para hindi magulo.
Ay, sige, palitan natin. Oo, para di magulo.
Pagtingin namin, ako, alas, ba't isa lang yung nakalista?
So yun na mga idol, inaayos na yung bagong resibo. So kino-correct na.
Ay nga, isang panyo.
Kaya nga, one, two, three, four, five.
Thank you.
Thank you.
Ah.
Ayan. So okay na yung ating.
So, ayan po, naibalik na natin yung uh, kakulangan nung bayad ng lambat natin dahil nagkamali ng paglagay sa resibo. So, nandito na tayo ngayon sa bahay at napakasarap sa pakiramdam dahil wala pala silang kamalay-malay na mali yung kanilang uh, nilista doon sa resibo. So, ang akala lang ay isang panyo. Ayan, o diba mga idol? So, isa na namang good things or good will ang ating nagawa para sa araw na ito. Ayan, kawawa naman po kasi dahil kaparehas din po natin yan na naghahanap buhay. Malaking halaga din po yung isang panyo na yon. Ayan, bale ito, yung lambat nating pang-aligasin o pangbanak ay ating uunatin. Ayan, tulad nito. So yan, ganyan yung ginagawa namin. Ginagawa yung ganyan pamamaraan para madali siyang tuhugin at hindi siya nakalundo kapag magtutuhog na tayo. Bali, yung pangbanak o pang-aligasin po natin ay i-upgrade din po namin sa three ply net para kahit na malaking isda ay huli sa kanya. Pero talagang nakaano siya talaga siya, yung itong panggitna natin sa pangbanak or yung ating pang-aligasin. Ayan, gaganyanin lang po siya mula doon sa dulo na yon hanggang sa matapos siya. Mapunta lahat dito yung lambat natin. Then afterwards, lilikawin na po yan. At isasabit siya katulad nung ginawa natin doon sa pinakita ko sa inyo nung una. Ayan, tulad niyan, para maunat siya or ma-stretch. Ayan na mga idol, yung ating pangsabak sa gilid, yung ating lambat na pang-aligasin na in-upgrade natin sa three ply net, sinisimulan ng lagyan ng tingga. Bale ito, tapos ng tinggaan yan. Ang susunod na gagawin dyan ay pataw na lang. Ayan, papatawan na lang siya. So, same procedure pa din po yung ginagawa natin dyan na pag, paggagawa ng three ply net. Yan, matatagpuan nyo po yun sa aming tutorial kung paano gumawa ng three ply net. Ang pinagkaiba lang po ay yung sukat ng ating lambat. Ayan. So, eto na mga idol, sinisimulan na yung paglalagay ng pataw. At pagkatapos nito ay pwede na uli siyang gamitin. Bali, same procedure pa din po, sabi ko nga po sa inyo, kung ano yung panukat natin dun sa ating ginawang tutorial sa ating paggawa ng three ply net ay ganun pa rin po.
Ang kagandahan lang po dyan, ang binili lang natin ay yung lambat na gagamitin at yung lubid. Bale yung ating mga tingga at yung ating pataw ay yun pa rin yung gagamitin, yung dating nakakabit dyan. So ang tawag po namin dyan ay meron na tayong pinakabahay kaya medyo menos na tayo sa materyales. Ayan na. Tapos na yung tingga niyan. Kaya yung pataw na lang yung tinatapos ni Oshino. Yan yung ating gagamiting lambat na panggilid.
A few moments later.
Alright, ito na po yung aming ginawang lambat na panggilid na ginawa naming triply net. So ang tawag namin dyan ay lambat na pang banak o pang aligasin. Hindi ko na po nabidyoan dahil nasa busy po tayo sa paglaot nung nakaraan. Kaya yan, ngayon na lang uli siya nabidyoan, ngayong unang gamit namin o unang sabak niya sa gilid. At napakaganda naman po talaga ng kanyang kinuha. Sigurado na namang marami itong huhulihin diyan sa gilid sa tuwing hindi tayo nakakalaot. Bagong-bago at walang kasingaw-singaw, sigurado na namang iba-ibang klaseng isda ang ating mahuhuli diyan sa gilid. At kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. God bless us all, and that's all for today's video. Thank you! Bye-bye!